Hindi raw makikialam ang palasyo sa palitan ng liderato sa Senado. Sinabi yan ni Palace Press Officer Claire Castro sa gitna ng state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Cambodia. Narito ang report ni Maricel Halili.
Tiwala ang Malacañang na hindi mauuwi sa political chaos ang pagpapalit ng liderato sa Senado. Ito ang sinabi ni Press Officer Undersecretary Claire Castro matapos palit ni Senador Tito Sotto si Senador Francis Escudero bilang Senate President. Giit pa ni Usec Castro, bagamat nagulat siya sa nangyari, wala namang say ang palasyo sa pamunuan ng Senado.
Sabi nga ni, ng Pangulo, hindi naman siya maaari makialam kung ano ang gusto ng mga senador. Kung sino man ang mapipili ngayon ng mga senador bilang kanilang leader or president, susuportahan naman niya ng Pangulo.
Ang hindi na raw ikinagulat ni Usec Castro ng pangalanan ng contractor na si Curlee Discaya ang mga kongresista at iba pang government officials na sangkot umano sa mga anomalya sa flood control projects. Gayunman, dapat daw nabuuin ng mga Discaya ang kwento, lalo na't lumabas sa Senate hearing na twenty sixteen pa ito nangyayari. Handa raw silang bigyang proteksyon ang mga tetestigo sa mga anomalya sa flood control projects, kabilang na ang mga Discaya, pero dapat may ebidensya ang mga paratang nila.
Hindi naman ibig sabihin ng lahat na nabanggit ay talagang guilty na at pwede nang akusahan nino man. So kailangan pa rin ang kabuuang ebidensya para po kapag isinalang to sa korte, ay hindi naman to basta-basta madidismiss.
Ang lahat ng yan nangyari habang nandito si Pangulong Bongbong Marcos sa Cambodia para sa kanyang state visit. Kanina, humarap na si P B B M sa isang bilateral meeting kasama si Cambodian Prime Minister Hun Manet. Tatlong kasunduan ang nilagdaan, kabilang ang Memorandum of Understanding in Combating Transnational Crime, Higher Education at Air Services.
Human trafficking, cybercrime, illicit drugs, and other transnational threats. These dangers affect the safety of our citizens and the stability of our societies. It is in this spirit that we agreed to strengthen collaboration among our law enforcement and security institutions so that our collective response will be swift,
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.